Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, alamul jin wa shayatin. Sa tinatalakay na natin yung mga ansab. At bahagi ito ng serye ng mga taktika ni Satanas na sa pamamagitan nito ay nililigaw niya yung mga tao. Alak, sugal, at yung mga ansab, mga altar, at yung mga azlam na ginagamit upang manghula. At uh, yun nga, yung ansab, balikan lang natin ng konti. Wa shayatinu yad'u ila ikamatin nusubi kay tattakhidu o tuttakadu ba'da dhalika alihatun tu'badu min dunillah. Ang mga demonyo daw ay nag-aanyaya sa mga tao na magtayo ng mga altar, magtatayo ng mga kumbaga shrine o templo, pwede rin maging ganun yun eh. Na dito, kumbaga gagawa sila ng ilang mga ritual na ang mga ito ay magiging mga Diyos na rin na sinasamba liban pa kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi doon na sila magkakatay, doon na sila haharap sa pagdarasal, doon na sila mamamanata. At yung mga nusob na yon, yung mga altar na yon, pwedeng lalagyan din nila ng iba pang mga rebulto. O yung mismong altar na yon, ang maituturing na mga mahimala. At uh, gayon din, uh, sasambahin na nila. Sasambahin na nila. Waqad intasharat ibadatul ansab kadiman wa hadithan. Laganap na ang pagsamba sa mga altar noon pa man o kahit sa panahon natin ngayon. Wasyayatinu tulazimu hadihil asnam, at ang mga demonyo ay nakatira nga o kumbaga malapit sa mga asnam na ito o mga rebulto na ito at mga ansab na rin. Wa tukatibu ibadaha fi ba'dil ahyan, at nakikipag-usap ang mga demonyo doon sa mga sumasamba sa mga altar na ito sa ilang mga pagkakataon. Wa turihim ba'dal umuri allati taj'alu abidiha yathikuna biha. Na sa pamagitan ng pagkikipag-usap na ito ng mga demonyo doon sa mga sumasamba sa mga altar, eh lalong nagtitiwala ang mga sumasamba sa kanila. Yun nga, pagpapakita ng mga himala. Kaya minsan, di ba, yung, yung rebulto, yung altar, gagalaw o magpapakita ng mga pagluha at iba't iba pang mga kababalaghan.
Fayaksudunaha bilhajat. Na dahil dito, dahil kumbaga, tiwala na sila, pananampalataya na sila doon sa mga rebulto at mga altar. Kapag meron silang pangangailangan, dito na sila nagdarasal. At yun nga, lalong-lalo na sa mga Katoliko, marami silang iba't ibang mga santo at sa bawat iba't ibang pangangailangan ng mga tao ay merong santo. Merong santo. Nakagat ka ng hayop, ng aso, magdasal ka kay San Roque. Meron kang nawawala, magdasal ka kay San Antonio. Ngayon, meron na ring santo ng wifi o ng internet. Iba-iba na, <laughs> naggana na rin, nag, nag-i-improve na yung ano, yung kanilang mga santo. At iba't iba pang mga uri ng santo. Wayaduunaha fil kurubat. At kapag dinaratnan sila ng sakuna ay nananalangin din sila sa mga santo na ito. At totoo nga na mayroong mga santo, ang tinutukoy natin dito yung mga poon, yung mga rebulto. Kaya sa Tagalog, yung poon, ano yun eh, ang tinutukoy doon yung ano eh, yung mismong rebulto, tawag din doon poon. So merong specific na poon. Maraming iba-ibang Santo Niño, di ba? Di ba? Maraming iba-ibang Santo Niño, iba-ibang Mama Mary. Pero meron lamang isang specific na rebulto na pupuntahan nila para sa specific nilang pangangailangan. Halimbawa, yung mga hindi magkaanak, di ba? Pupunta ng Obando sa Bulacan, doon kay Santa Clara, sasayaw sila doon para magkaanak. At uh, yung iba naman na ano, may sakit, di ba? Pupunta ng Quiapo, doon sa Nazareno. Marami namang ibang rebulto ng Nazareno, di ba? Meron pa nga mga replika yung Nazareno na nasa iba't ibang mga lugar. At maaaring sa altar ng bawat bahay, meron pa silang kopya doon ng Nazareno. Yung ano talaga, yung, yung Jesus na nagpapasan ng krus. Yung kasi tinatawag nilang Nazareno eh. Kasi iba-iba yung anyo niya, di ba? Santo Niño yung baby, tapos nagpapasan ng krus, tapos meron yung nakapako, tapos meron yung nabuhay muli. Usually nakaganyan yung daliri, di ba? Nasa langit, iba-iba yung anyo nun. Pero meron talaga silang pinupuntahan na isang poon, specific na poon para sa isang specific na pangangailangan nila. Ibig sabihin, sinasamba talaga nila yung rebulto na yun. At tuwing nang daratnan sila ng sakuna, yun nga, lumalapit sila sa isang specific na rebulto. Wa yastansiruna biha fil hurub. At nananalangin sila sa mga ito ng tagumpay kapag sila ay makikipagdigmaan. Wa yuqaddimuna laha ad-daba'ih wal hadaya. At sila ay nagkakatay para sa mga rebulto na ito. Sila ay nagkakatay para sa mga rebulto na ito. Dito sa atin sa Pilipinas, Parang wala masyadong gumagawa nito eh. Yung as in, haharap sa rebulto, o Santo Niño magkakatay. Pero nangyayari nga dito, sa mga kapistahan, kapag ang kinakatay ay dedicated para sa kapistahan na yon, kahit pa hindi nila sabihin, sa ngalan, kinakatay ko to sa ngalan ng Santo Niño, sa ngalan ni San Juan, o sa ngalan ni San Gabriel, ang pagkatay sa intensyon na ito ay para sa pagdiriwang sa piyesta na yon, ayun nga, kinatay talaga ito para sa iba paliban kay Allah. Kaya hindi dapat makikikain ng tao sa mga pagkain na inihanda sa mga kapistahan. Kasi malinaw na ito ay kinatay para sa iba paliban kay Allah. Diyan nga, bakit ba sila nag- nag-aalay ng mga kataying hayop o naghahanda kapag piyesta bilang pasasalamat? Kasi naging tradisyon na yung mga Pilipino, di ba? Ang pinagmulan niyan bilang pasasalamat sa masaganang ani. O kaya nailigtas sila sa bagyo, lindol, at, at iba pang mga sakuna. Yun. Ginagawa nilang piyesta yung mga uh, tukoy na araw bilang pasasalamat. O di shirk talaga. Kaya pinagbabawal talaga yung pakikiisa ng Muslim sa ganitong mga uh, pagdiriwang ng mga kuffar. Wa yarkusuna hawlaha uh, wa yatrabun. At sila sa kanilang mga pagsamba para sa mga rebulto na ito, sila'y sumasayaw at kumakanta sa kanilang pagdiriwang o pag-celebrate, pag, uh, kumbaga, pagpupugay sa kanilang mga rebulto, mga Diyos-Diyosan. So, kaya nga itong mga altar dito sa atin, sa konteksto natin sa Pilipinas, kasi itong ansab, pangunahin dito yung mga altar na inilalagay ng mga tao sa kanilang mga bahay. At pangalawa, yung konsepto ng kapistahan sa atin na nagkakaroon ng mga pagkatay at pagdedicate ng mga gawaing pagsamba sa iba pa liban kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa mga tinatawag nilang mga patron sa iba't iba nilang mga lugar. Uh, wayattasimuna laha al-a'yadu wal-ihtifal. So dito nga sa kanilang mga pagdiriwang, sila ay nagtutukoy, uh, tumutukoy ng mga pagdiriwang at uh, pagsasaya para sa mga altar at mga rebulto na ito. Waqad adalla biha bihada al-kathir. At ang mga gawain na ito ay nagdudulot na mailigaw o maligaw ang marami. Maligaw ang marami. Kasi yung mga ganitong mga gawain nila, Subhanallah, nagiging ano siya, kumbaga, nagiging katanggap-tanggap para sa mga tao kasi masaya eh. Di ba? Masaya. Na makikita mo nga kapag piyesta, hindi naman lahat ng tao sa isang lugar Katoliko, di ba? Kasi Katoliko naman talaga yung nagpipiesta eh. Pero pati mga iglesia, pati mga born again, nakikipesta na rin kasi masaya. Masaya, mamaya magugulat kayo, yung iglesia nandun kasama nagsasayaw o kaya sumali pa sa ano sa parada. Kasi masaya. At maraming naliligaw. Baka may Muslim pa dun, sumali sa parada, meron pa silang ano, di ba kapag may mga kapistahan, di ba Panagbenga, at yung iba pang mga kapistahan, may mga Muslim pa sumasali sa parada. So maraming ano talaga, maraming naliligaw. Kasi maraming mga tao, hindi naman sila matutuwid o hindi naman talaga sila dedicated sa kanilang relihiyon. Pero dahil masaya, dahil masaya, sumasali sila dun. Meron nga akong ano eh, hindi ko maalala saan ko ba narinig yun. May in-interview na ano eh, na tagal ko nang ano, hindi ko maalala eksakto kung sino yun eh. Basta sabi niya, hindi raw talaga siya si- nagsisimba. Hindi siya relihiyoso. Tinuturing nga niya yung sarili niya na ano eh, kumbaga parang atheist, gano'n, o walang relihiyon. Pero pupunta raw siya ng simbahan kasi natutuwa raw siya pagka naririnig niya yung mga kanta doon. Kanta sa simbahan. So yung kanta yung pinunta niya doon kasi gumaganda yung pakiramdam niya. Eh, yung kanta sa simbahan, di ba live yun, kinakanta. Eh lalo na kapag yung ano, mahuhusay yung kumakanta tapos may ano, yung karamihan kasi ng mga simbahan dito sa Pilipinas, may organ, lalo na yung mga lumang simbahan. Yung mga lumang simbahan, madalas layout nila, di pagpasok mo, dire-diretso ka sa loob yung altar, yung malaki, yung retablo, andun yung pare. Tapos sa ibabaw noon, merong hagdan yun, paakyat, nandun yung pwesto ng choir sa ibabaw ng pinto, papasok. At yung mga lumang simbahan, meron pa sila ng mga organ, tawag doon organ, parang piano. Binubomba yun ng hangin. Tapos tutunog yun. Ano talaga eh, kaya masabi nga natin yung, yung musika talaga, kaya pinagbawal ni Allah, kasi merong ano eh, may epekto nga talaga sa damdamin ng tao. Ang tugtog ng organ, nai ano na nila eh, naidikit na nila o naikonekta nila sa pagsamba. Naidikit na nila o naikonekta nila sa pagsamba yung tunog ng organ. Kumbaga, naging banal na para sa kanila yung ganong tunog. Kaya kahit yung mga ano eh, yung mga born again, di ba, hindi naman sila Katoliko, pero yung mga music nila ganun din. Sinasaliwan nila madalas ng organ kasi yun ay isang, isang ugali na nakuha nila sa mga naunang mga relihiyon na pinanggalingan nila. Kaya nga si Allah, Um, binanggit niya doon Surah Ibrahim, verse thirty-five to thirty-six. Wajnubni wa baniya an na'budal asnam. So nananalangin si Ibrahim alayhi salam kay Allah. Sabi niya, O Allah, ilayo mo ako at ang aking mga anak, ang aking mga inapo, sa pagsamba sa mga rebulto. So nanalangin siya kay Allah na huwag nawa siyang madulot na, masa, uh, na sumamba sa rebulto at gayon din ang kanyang mga anak. Si Ibrahim alayhi salam, sa kabila ng kanyang pagiging propeta, nananatili siya na natatakot sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, sa pagsamba sa mga rebulto. Kaya nga sabi ni Ibrahim sa sumunod na aya, Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Panginoon ko, tunay na ang mga ito, mga rebulto na ito na hinihiling ni Ibrahim na huwag nawa siyang sasamba sa mga ito at gayon din ang kanyang mga anak. Tunay na ang mga ito ay nagligaw sa marami sa mga tao. At nailigaw nga ang marami sa mga tao. Na nga sa relihiyon ng, kumbaga sa mga kuffar, malaking bahagi ng kanilang relihiyon, malaking bahagi ng kanilang akida, kumbaga kanilang mga paniniwala, nagiging mitolohiya ni. Nagiging mitolohiya ito kasi napapaloob sa kanilang mga katuruan ng iba't ibang mga simbolo. Napapaloob sa kanilang mga katuruan ng iba't ibang mga simbolo at mga kahulugan nito. Bawo na lang sa Katolisismo, ang daming iba't ibang mga simbolo para sa iba't ibang mga bagay. Para sa iba't ibang mga bagay. Kaya nga, kung titingnan mo, pagpasok mo sa simbahan, ang dami agad na rebulto. Ang dami agad na iba't ibang mga rebulto. Kasi ang bawat isa sa mga rebulto na yun ay sumisimbolo sa isang bagay. At gusto nilang mailagay sa simbahan yung iba't ibang mga simbolo ng iba't ibang mga bagay. Kaya nga sa isang simbahan, matatagpuan niyo doon yung iba't ibang mga imahe ni Jesus. Nung siya ay sanggol pa lang, di ba? Tapos yung siya ay lumaki na, Santo Niño. Tapos nung siya ay uh, may pasan na ng krus, siya ay nakapako, siya ay nabuhay muli. At uh, minsan meron pa mga depiction na tatlo sila na nakapainting. Yung Diyos Ama, Diyos Anak at Espiritu Santo. So kasi iniugnay nila dito ang iba't ibang mga simbolismo para sa iba't ibang mga bagay. At yun nga ang krus na pangunahin na simbolismo ng mga Kristiyano, Katoliko man, born again, Protestante o ano pa man, nagkakaisa sila ng simbolo ng Kristyanismo, krus.
Pero wala naman talagang simbolo dapat para sa relihiyon. Sa Islam nga, wala naman talaga simbolo sa Islam na kahit na ano. Yung ano, yung crescent, yung, yung new moon, ano na lang yan eh, ginamit na lang yan ng Ottoman Empire. Pero noong panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala silang kahit anumang bandila na merong crescent. Meron silang mga bandila nakasulat Allahu Akbar, La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Pero yung mga ganong simbolo wala. Kasi wala kang simbolo talaga nakakatawan para sa Islam bilang relihiyon. Wala. Hindi katulad ng mga Katoliko, meron talaga silang krus. Sa panahon pa lang ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ginagamit na ng mga Katoliko, ng mga Kristiyano, ang krus bilang simbolo nila. Kaya nga di ba yung natatalakay natin, saan na ba yun? Sa Akida, di ba? Si Adi bin Hatim, na sinita siya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungkol doon sa krus na suot-suot niya. Yun nga, sinisimbolo na talaga ng krus ang Kristyanismo mula nung una pang panahon. At syempre, maaring kabilang dito sa mga ansab na ito, yung mga altar o mga rebulto o mga templo, yung mga libingan na dito ginagawa ng mga tao ang iba't iba nilang mga pagsamba. So dito nababanggit ni Sheikh Omar Al-Ashqar yung tungkol sa pag, uh, kumbaga, pagsamba na ginagawa ng mga Muslim sa mga libingan. Pero bago natin puntahan yun, tingnan muna natin din sa kuffar. Sa kuffar, malawakan talaga to. Malaki ang ang porsyento ng kanilang mga pagsamba o kanilang mga paniniwala na may kinalaman sa mga namatay na mga banal na tao. Namatay na mga banal na tao. So di ba, sino ba yung mga santo sa mga Kristiyano bilang halimbawa? Yung mga namatay na kinikilala nilang matuwid at ginagawa nila ng rebulto. Di ba, pangunahin sa kanilang mga ginagawa ng rebulto, bukod kina Jesus, kay Maria, ay yung mga ano, apostol. Di ba, yung mga apostol niya. Tapos si San Pablo, na hindi naman apostol, pero ginawa nilang apostol. Kasi nabuhay siya one hundred years pagkalipas na ni Isa alayhi salam. Tapos yung kanilang mga santo na kumbaga nakapagdulot daw ng himala. Kasi yung tao para magiging santo, ang gagawin ng mga Katoliko, ibabalita nila ito sa kanilang arsobispo. At yung arsobispo, ibabalita naman niya ito doon sa Santo Papa sa Roma, sa Vatican, pag-aaralan nila ito at aprobahan. Meron dalawang step para magiging santo ang sinuman. Unang-una yung tinatawag na beatification. Kapag na-beatify ka na, ang tawag sa'yo blessed. Halimbawa, blessed ganito, yung pangalan niya. Hindi pa siya santo totally. Pero kinikilala na ang kanyang kakayanan na makagawa ng himala.
Na halimbawa, nagdasal ka sa santo na yon o nagdasal ka sa ngalan ng santo na yon at natupad ang dasal mo, gumaling ang sakit mo, lalo na, yan yung malaking ano eh, malaking factor na nagiging santo ang sino man, ire-report mo yun sa simbahan. At kapag inaprobahan nila, beatification, uh, ganun na. So meron ng ilang mga Pilipino ngayon ang na-beatify. So nag-iisa lang ang santo, o dalawa. Dalawa na yung santo na Pilipino. Si San Lorenzo Ruiz tsaka si Pedro Caluag. Caluag ba yung apelyido niyon? Parang nagduda tuloy, naalala ko si, si Ed eh. Si Ed Caluag yung <laughs> naalala ko. <laughs> Ito, yung isa pang santo. Dalawa na yung santo na Pilipino eh. Pero maraming beatified. Sa mga beatified na yun, konti na lang, pagka na-canonize, tawag doon canonization. So magiging ano na sila, magiging santo. So yung sinasabi ko na paano malaking bahagi ng kanilang mga paniniwala ang tungkol sa mga namatay na. Kasi itong mga namatay na tao na ito, di ba santo? Nakadiri na nga minsan eh. Kukunin nila yung, yung piraso ng buto nito, yung puso, kamay. Eh bulok na yun eh. Tapos ibababad nila sa alcohol, sa formalin, tapos ilalagay nila sa simbahan. Sasabihin nila, yan ang banal na kamay ng santo na ganito, o piraso ng bato ng san, buto, piraso ng buto ng santo na ganito, ilalagay nila sa krus, at iba't iba pa. Tawag nila doon mga relic, mga banal na bakas ng mga santo. At syempre sa kanilang paniniwala nga sa mga santo, di ba? Ginagawa nilang banal yung mga lugar kung saan nakalibing ang mga santo na ito. Ginagawa nilang banal. At uh, gayon din, yung mga santo na ito, bagay tinuturing nga nila na ano na eh, katambal na ni Allah. Katambal na ni Allah. Kaya yung Katolisismo, magbabago ng magbabago yan. Kasi habang lumilipas ang pa- panahon, dumarami ng dumarami ang kanilang mga santo. Nagbabago ng babago ang kanilang uh, paniniwala. E paano na lang yan kung magiging totally katanggap-tanggap na sa Katolisismo, halimbawa yung kabadingan. O di magkakaroon na rin ng patron ng kabadingan. Ngayon, itatanong natin, kung yung patron ba na yun, lalaki o babae? E, ibig sabihin, bakla ba o tomboy ang magiging santo na yun? Di ba? O ngayon, kung magiging ano siya, santo, di ba? Halimbawa, lalaki, bakla, gagawin nilang santo ng mga bading. O ngayon, anong tatawag natin sa kanya? Santo ba o santa? So maraming ano, maraming magiging issue. Ma, ano, kumbaga, magiging masalimuot lalo ang kanilang relihiyon at totoo nga na masalimuot naman talaga ang kanilang relihiyon. So yung mga ano, di ba? Parang nakakatawa tingnan, di ba? Nakakatawa na nakakaawa. Pero actually, Nangyayari din to sa mga Muslim. Nangyari ito sa mga Muslim. Nga, wala tazalu ibadatil kubur muntashira bainal muslimin. Nananatili, nalaganap sa mga Muslim ang pagsamba o paggawa ng mga gawaing pagsamba sa mga libingan. Wa yaksudunaha biddu'ai wal altafi wad daba'i. At sinasadya nila na pumunta sila doon sa mga libingan para doon na uh, magdudua at doon na uh, kumbaga magsasakripisyo, mag- mag-aalay ng hayop, pagkakatay ng hayop at iba pang mga gawain. May nagbabasa pa ng Quran. May magbabasa ng Quran doon sa libingan. Wantasharat bid'atun jadida al-yawm, meron daw isang uh, isang bagong bidaan na nauso ito sa panahon na sinulat ni Sheikh Omar al-Ashqar rahimahullah ang libro na ito. Yadhaku biha syayatin, yadhaku biha syaitan ala banil insan. Si itong bidaan na ito ay nagdudulot na pagtawanan palalo ni Satanas ang mga tao. Kasi katawa-tawa kay Satanas talaga yung mga bidaa. Kasi sa mga bidaa, ano ito eh, mas kamahal-mahal kay, eh, kay Allah. Mas kamahal-mahal kay Satanas ang mga bidaa. Kasi yung taong gumagawa ng bidaa, pinaninindigan niya ito eh. Inakala pa niya na gumagawa siya ng tama. Kaya nga ang mga gumagawa ng bidaa, marami sa kanila hindi na talaga magtatawba. Kasi alam nila tama yung ginagawa nila eh. Inanyayahan pa nga nila yung mga tao gayahin sila. Hindi katulad ng tao na nakapagzina. Alam niya mali yung ginawa niya, magtatawba yun, makukonsensya yun. Pero gumagawa ng bidaa, hindi. Proud pa yun. Proud pa yun sa kanyang ginagawa. So, halimbawa niyan sa mga tao, tilka hiyan nasbul jundi al-majhul. So nauso sa mga tao, hindi lang sa mga Muslim, kahit sa mga kuffar, yung libingan daw ng unknown soldier. Di ba marami niyan? Yung, yung sundalo na walang pangalan na inilibing sa kahit saang lugar lang. Di ba panahon ng Hapon, World War One, Tomb of the Unknown Soldier. Marami yan sa iba-ibang lugar. Sa Pilipinas, meron din yan sa iba-ibang mga lugar. Hindi ko lang alam dito malapit sa atin kung meron yan eh. Pero alam ko meron doon sa ano, di ba? Doon sa may Poro, San Fernando, di ba may ano doon? May, yung may rotonda doon. May ano din eh, parang may rebulto doon ng sundalo. Hindi ko alam kung kung ano din yun. Ganito yun, Tomb of the Unknown Soldier. So nakakatawa daw doon sa ginagawa nila. Yazamuna annahu ramzul jundi al-muqatil. So ito raw ay ito, ito raw ay kumakatawan, sumisimbolo. Sige nga, kasi sabi ko kanina, umiikot ang relihiyon ng mga kuffar sa simbolismo. So kinukuha nila yun bilang simbolo ng napatay na sundalo o yakarrimuna Bil hadaya wal wurudi wat ta'zim. At pinararangalan nila ang libingan na ito sa pamagitan ng iba't ibang mga handog, mga bulaklak at iba't iba pang pagdakila dito. So di ba kapag uh, National Heroes Day o kapag uh, yung ano yung Independence Day at iba pang mga araw, merong mga programa sa mga ito. Kullama zara al-bilad allati fiha mithlu hadhihi an-nasab zaim jaa hadha an-nusab wa qaddama lahu hadiyah. So tuwing ang meron daw pinuno ng ibang bansa na dadalaw doon sa isang bansa na kung saan ay merong ganitong libingan, pupunta raw sila sa libingan na ito at nag-aalay ng bulaklak. So dito na lang sa Pilipinas, ang madalas gawin yan sa ano, sa rebulto ni Jose Rizal, doon sa Luneta. Kasi nandun na rin siya nakalibing eh. Doon na rin siya nilibing doon sa kanyang monumento. Doon na rin siya nilibing sa kanyang monumento. O kaya doon sa monumento ni Andres Bonifacio, doon sa monumento mismo, sa Caloocan. So, may mga ganitong mga programa. So, binibigyan nila ito ng pagpapahalaga sa pag-aalay dito ng bulaklak. Wa kullu hada min ibadatil ansab. So, lahat ng ito ay may tuturing na pagsamba sa mga altar o mga rebulto. Allati hiya min amali syaitan. Na ito nga ay gawain ni Satanas. So lahat ng ito, waliyadu billah, ay laganap sa mga tao sa iba't ibang mga anyo at maaring hindi, hindi binibigyan ng iba yung pansin ng mga tao. Pero da- tayo bilang mga Muslim, ang bawat bagay na ito ay hindi natin minamaliit. Kasi ang anumang pagkaligaw ay ikapupunta ng tao sa impyerno, waliyadu billah. So tutuloy natin ito inshallah. Yung sumunod na banggit na dito, yung tinatawag na na azlam, yung panghuhula sa pamagitan ng mga uh, mga palabunutan, pero ang layunin nila manghula. At siyempre, mas masahol pa roon, yun ng salamangka na dito na napapaloob yung iba't ibang uri ng karunungang itim. Uh, pangkukulam, uh, panghuhula, pakikipagsabuatan sa mga jin. Yung nga lang pangkukulam, marami iba't ibang klase pa, di ba? Doon sa inyo, Ahmad, ano doon, barang din, no? Barang. May iba-ibang klase pa ng uh, pangkukulam dito sa Pilipinas. Iba-iba yung uri pa ng pangkukulam. Sa matatalakay natin, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.